Hello guys, dito na naman tayo manggugulo sa mga maliliit na ano. Hoy! Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Asa yung mga kapatid mo? Ah, dito, dito. Dito ka sa basket. Dito. Dito. Ikaw ka, ano ka? Dito, dito. Kay masagasaan ka. Ayan, dyan ka. Ayan, dalawa. Dyan. Asan ang iba nito? Ayan na, oh. Ayan. Ala, sige.
Dalawa na lang yan?
Ewan ko nasaan ang iba, dalawa nito. Lagay mo dito, Bok.
Ano nangyari?
Ala, fish. <laughs> Maka ano si Bokbok, parang ano eh. Oh. Ala, si Daga siguro yan, si Daga. Ay, ala ka. <laughs> Ah, tingnan mo, oh. Si Daga. Ah, tsaka si Boknoy. Ito, makulit oh. Si Bokbok pala ang pangalan nito. Bokbok! <laughs> Yan si Bokbok, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, si Bokbok. Bokbok! Ala, oh, oh. Ang tapang, oh. Ang tapang, oh. Oh. <laughs> Ayan. Bok! Ayan, oh. Ah, ang tapang. Uy, uy. Ang tapang, ha? Oo, mga langga, main kayo dyan. Tapang ito, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. La, ah, ang cute. Ang cute ng mukha na yan. Ang cute-cute naman yan. Ang daming pera ni Bokbok, oh. Ayan, oh. Ang may-ari niyan, ayan, oh. Uy, ang cute-cute. Oh, diyan ka na. Ay. Ala. So, inom ka tubig. Painumin natin itong tubig. Ayan, tubig, oh. Dali, tubig. Dali. Oh. Dali na, inom ka ng tubig. Ayun, nauhaw nga. Uminom ng tubig. Sige. Yan. Sige pa. Yan, sige pa. Yan. Hindi na kayo pinapadidi ni mama nyo eh. Uminom ka na dyan ng tubig. Ala, sige. Ay, uhaw na uhaw, oh. Ala, kawawa naman. Ikaw, Gia ka, hindi mo ito pinapakain, ha? Inom pa. Ano na? Isa pa. Ayan, oh. Ayan mo. Oh, di mo, ayan, ang nanay, oh. Oh. Yung nanay. Yan ka. Yan ka, yan ka.
Kayo. Kaya masagasaan kayo. Nasa tabi ng kalsada to eh. Mamaya maano to ng truck. Ayan oh. Tulog na tulog yung iba. Wala, sige. Itong isa. Ito yung isa oh. Ito makulit din to, ito oh. Makulit din ito. Halika, inom ka ng tubig. Ayan oh. Oh. Inom. Inom. Dali, inom tubig. Dali, kay wala kang gatas. Hindi ka na pinapadidi ni mama mo. Inom. Ayaw. Dito, dito, dito ka. Huwag ka dyan. Oh. Ayaw uminom. Ayan, oh. Diyan na kayo, ha. Oh. Wala, si Daga. Eh, na, nagkagata na mga luka-luko. Ayan na, ayan na. Sige, ulo. Ala. <laughs> Ala, nagkarotan. Ala. Sige, ala. Ala, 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 ala. Ala. Dali na.